Tropical Storm Wind Signal number two ang pinakamataas na babala na nakataas ngayon sa ilang panig ng bansa dahil sa bagyong Enteng. Sa maraming lugar sa bansa, magdamag ang pag-uulan. Ramdam ang epekto niyan sa ilang kalsada sa Metro Manila na binaha, kabilang ang Las Piñas at Maynila. Maraming lugar na ang walang pasok sa eskwela. Pinapalakas din ng bagyo ang hanging habagat na nagpapaulan sa iba pang bahagi ng Luzon at Visayas. May malawakang baha na sa ilang bahagi ng Samar Provinces dahil sa pag-uulang dala, dala ng bagyong Enteng. Halos pitong daang pasahero naman sa Bicol Region ang stranded dahil kanselado na ang mga biyaheng pandagat. Balita hatid ni Jomar Apresto.
Bumuhos ang malakas na ulan sa Daet, Camarines Norte kagabi, bunsod ng bagyong Enteng. Sa ilang kalsada hanggang gutter deep ang baha. Binaha rin ang ilang kalsada sa Naga City. Ang ilang residente lumusong sa baha para makatawid. Sa Baao, pinasok ng baha ang ilang stall sa isang tiyangge. Inilagay sa mas mataas na sabitan ng mga paninda para hindi mabasa. Ang ilang kanal at creek naman sa Virac, Catanduanes umapaw na papunta sa mga kalsada. Ang ilang puno nagbagsakan dahil sa malakas na hangin. Sa Albay, pahirapan ng maaninag ang kalsada dahil sa lakas ng buhos ng ulan. Ang ilang bata nagtampisaw sa naipong baha sa gilid ng kalsada. Bumuhos din ang ulan sa Bulan, Sorsogon. Sa Matnog, sumabay sa ulan ng malakas na hangin. Dahil sa masamang panahon, kinansela na kahapon ang mga biyahe ng mga sasakyang pandagat. Sa bilang ng Philippine Coast Guard, halos pitong daang pasahero ang stranded sa iba't ibang pantalan sa Bicol. Sa Can-avid, Eastern Samar naman, kita ang isang lalaking lumulusong sa malalim na baha kasama ang kanyang aso at ilang gamit. Ayon sa kanilang M D R R M O, hindi bababa sa labing apat na pamilya ang lumikas. May malawakang baha na rin sa Barangay Lawaan sa San Roque, Northern Samar. Stranded ang ilang residente. Ayon sa PAGASA, tuloy-tuloy ang masamang panahon ngayong araw sa Bicol Region at Eastern Visayas dahil sa bagyong Enteng. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tumaas na po sa seventeen meters ang water level sa Marikina River. Batay po yan sa update ng Marikina City Rescue. Nasa second alarm ito kaya pinapayuhan na ang mga residenteng malapit sa ilog na lumikas na. Itataas sa third alarm ang Marikina River kapag nasa eighteen meters na ang water level. Dahil sa pananalasa ng bagyong Enteng, kanselado nga po ang mga klase sa iba't ibang bahagi ng bansa ngayong Lunes. Ayon sa Presidential Communications Office, walang pasok ang lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong eskwelahan sa Metro Manila.
Sinuspindi na rin ang trabaho sa lahat ng tanggapan ng gobyerno sa Metro Manila ngayong araw. Kinansela rin ng mga L G U ang mga klase sa lahat ng antas sa Bulacan, Cavite, Rizal, Quezon Province, Northern Samar, Camarines Norte, Naga, Camarines Sur, Kidapawan, Cotabato at San Pascual, Masbate. Gayon din sa ilang bahagi ng Sorsogon Province tulad ng Sorsogon City, Bulusan, Pilar, Casiguran, Santa Magdalena, Matnog, Castilla at Magallanes. Tutok lang po dito sa G M A Integrated News sa telebisyon, radyo o online para sa latest na anunsyo ng suspensyon ng klase o trabaho. Abiso naman sa ating mga motorista, suspendido ngayong araw ang Expanded Number Coding Scheme sa Metro Manila. Ayon po yan sa Metro Manila Development Authority o M M D A. Ingat po sa pagmamaneho mga kapuso. May gumuho pong pader sa Cainta, Rizal kaya may mga binaha sa apektadong lugar. Dahil dyan, hindi po natin kasama rito sa studio si Connie Sison. Kuha tayo ng detalye sa kanya. Good morning, partner. Kumusta?
Maulang umaga, partner. Mabagyong umaga sa inyong lahat, mga kapuso. At uh, ito nga, no, may mga nakalap tayong impormasyon uh, dito sa may area ng Cainta, Rizal na isa hong uh, village, no? Uh, particular yung Eastville ay uh, may bumagsak na pader, no? Doon sa kanilang perimeter wall, bumagsak po dyan. At ito ho ay uh, naging uh, dahilan kung bakit mabilis na tumaas ang tubig baha dito po sa mga area naman ng Cainta, Rizal mula sa Antipolo. Uh, alam naman natin, ang bulubundukin ng Rizal, partner, ay uh, talagang uh, matindi, ano, kapag ito ho ay uh, nagbuhos ng uh, matinding ulan, dire-diretso ito dito sa mas mga mabababang lugar.
Unsa mo kid? Sige istoryaan ninyo kid.
Pero itong particular na rason, ano, ng pagbagsak ng perimeter wall ng isang village nga dito sa Cainta, Rizal ang siyang nagdulot ng mabilisang pagbaha dito po sa iba't ibang uh, mga other villages na karatig lamang nito, no? So ang uh, nakikita natin kanina dun sa pag-ikot-ikot uh, natin, partner, merong uh, ilang mga residente, no, na sa kasalukuyan nire-rescue, no, particular na yung mga nagko-commute. Hindi na sila makalabas, no, ng uh, Marcos Highway patungo sana sa kanilang mga trabaho. Kaya ang ginagawa na lamang ng mismong uh, inisyatibo ng uh, Cainta, Rizal na rin ay uh, nagpatawag na sila ng mga fire truck, no, para isakay yung mga residente papasok naman ng kani-kanilang mga tahanan sa loob ng village na may baha na rin. At uh, balita natin kanina, maabot na mula tuhod at uh, kanina may mga narinig din tayo, partner, na doon sa isang area, no, na kadalasan talagang binabaha ay uh, umaabot na hanggang baywang, ano? So hindi na talaga ngahas pa yung mga sasakyan na makalabas patungo doon sa labas ng Marcos Highway sa taas na rin ng baha. Mismo mga S U V na ito, partner, malalaki ng sasakyan, ano, ay naduwag. Dahil uh, nagka, siguro nakita nila na dami na rin nagbabalikan at uh, wala nang mga ngahas pa na talagang sumuong pa din sa baha. No? First time, particular na dito sa area ng Eastville, according sa mga residente, na talagang binaha sila. No?
Mhm.
Dahil sa pagragasa naman ng tubig mula sa Antipolo dahil dun sa nabuwal na pader nila. So mabilis, no, na kumalat ito dun sa mas mga ibang karatig villages na tumaas yung tubig, partner, no? Hindi inaasahan yung mga dating mga hindi binabahang face, no? Ay ngayon bahang-baha at uh, wala talagang magawa kundi manatili na lamang sa loob ng bahay at uh, kanya-kanyang linis ng tapat, no, ng kanilang mga bahay, partner.
Mhm.
Particular na itong mga basurahan, ano, na ina- iniangat ng baha dahil mataas na nga yung baha, iniangat na yung mga basurahan sa tapat ng mga bahay at siya namang lalo pang nagpatindi ng pagbaha dahil yung mga basura, partner, ang siyang pumunta doon sa drainage at lalo hong hindi maka, kumbaga, makahupa yung baha dahil nabarahan na rin.
Mhm.
Ano? So, etong mga ganitong scenario, partner, ang nagpapahirap ngayon sa marami sa ating mga kababayan dito naman sa Cainta Rizal at mga karatig na mga villages. At isa pang balita natin, ano, nakikibalita rin tayo from time to time doon sa mga uh, nagre-rescue. Sinasabi nga nila, kung dito daw sa area ng Eastville, uh, doon sa mga kahabaan po ng mga villages, Kingsville, may Filinvest, patungo dyan, eh naka-fire trucks pa, kaya pang mag-rescue. Doon daw sa area naman ng Village East, bangka na ang kanilang ginagamit dyan.
Oh, oho. Mm.
Eh sanay naman na sila doon. Ano, sabi nga nila talagang uh, pagka hindi tumitila ang uh, ulan, eh tuloy-tuloy din ang kanilang uh, pangamba at uh, alam na nila kung anong gagawin nila. Pero yung iba kasi hindi inaasahan dahil mabilis nga yung pagragasa ng tubig, partner, dahil sa effect na nabuwal, no, na pader.
Oo.
So yung uh, oh, so yung inaasahan dapat, partner, uh, tapusin ko lang, yung uh, inaasahan sana, partner, na mabilis lang na paghupa.
Partner, oo.
Ngayon, within, uh, within ten minutes, nagulat ang lahat, no, na mabilis na tumaas ang baha.
Ayun na nga. Ah, ayun na nga, sana itatanong ko, partner, kung ah, sa ngayon ba bumababa yung baha o dahil tuloy-tuloy yung ulan, ah, tuloy-tuloy pa rin yung pagtaas sa partner?
Wala. Yes, partner, unfortunately, ganyan ang nakikita natin. Ano? Uh, kanina, ang uh, tubig baha dito sa may area ng uh, ilang mga streets, no, dun sa mga nadaanan natin, uh, gutter deep. Ngayon, at uh, hanggang uh, tuhod na, dun sa mga area na hindi ito binabaha usual, ha, uh, hanggang tuhod na. Pero ngayon, mukhang mas tumataas pa. Nakikita ng mga residente yan doon sa paglilinis nila, no, yung mga bot, nakabota sila initially, eh, pero pati yung mga nakabotang residente, pasok na rin yung tubig baha doon sa bota nila dahil sa taas ng tubig.
Mhm.
At uh, ito pa yung paalala lamang din, ano, doon sa mga naglilinis po ng mga areas dito sa Cainta Rizal. Alam naman po natin na ito po ay dating mango farm. Ngayon, partner, may mga insidente na rin tayo na nakuha ng uh, yung mga logs, no, natanggal yung mga puno na iba dahil sa lakas ng hangin kaninang madaling araw, bumagsak din.
At unfortunately, dun sa mga logs na yon, may nakuha po dalawang sawa. So ingat na rin po tayo, no?
Oo.
Ah, naglalabasan din, pati syempre yung mga ayaw malunod na mga ahas at kung ano-ano pa.
Oo.
So ingat po tayong lahat, lalo na sa leptospirosis, paalala rin yan ng mga residente. Sana nga daw, ah, dun sa mga areas partner, no, particular, Cainta Rizal, na nadaanan natin, Marikina, lahat ng mga areas na alam namang binabaha na, yung mga barangay tanod, barangay captain na ang magkusang pumunta sa bahay-bahay para magbigay ng doxycycline.
Mm-hmm.
Yun ho ang uh, hinihiling nga ng mga ilang residente na kausap natin.
Ayun na nga, ingat na lang po kayo at uh, sa mga po pwede magtrabaho sa bahay, gawin na muna yon at huwag nang mangahas na lumabas.
Mm-hmm.
Maraming salamat ingat, at ingat kayo, Connie.
Salamat, partner. Ingat po lahat.
Si Connie Sison po nag-uulat kaugnay sa gumuhong pader sa Cainta, Rizal. Nanalasa rin ang bagyong Enteng sa Quezon Province. Simula pa kahapon ang malakas na buhos ng ulan sa bayan ng Tagkawayan. Dagdag pa ang malakas na hangin kaya nabuwal ang ilang puno sa kahabaan ng Quirino Highway. Nagka-traffic tuloy dahil dyan. Saktong may dalang itak ang isang motorista kaya pinutol nila ang malalaking sanga na humambalang sa kalsada. Patuloy naman ang monitoring ng mga otoridad sa mga landslide at flood-prone area sa Quezon Province. Sa ibang balita, nakapagdiwang pa rin ng anibersaryo ang Kingdom of Jesus Christ sa kabila ng paghuhukay umano at iba pang aktibidad ng pulisya sa kanilang compound bilang paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy. Depensa ng P N P, lehitimo ang lahat ng kanilang operasyon sa compound. Balita hatid ni Kent Abrigana ng G M A Regional T V.
thirty-ninth anniversary ng Kingdom of Jesus Christ. Pero di nila nagamit ang K O J C Cathedral para sa selebrasyon dahil binawalan daw sila ng P N P ayon sa abogado ng grupo na si Attorney Israelito Torreon. Sa harap ng Kingdom sila nagdiwang.
Same lang, sir, happy kami. Wa- sa among feeling, sir, walay na iba, kundili we're so blessed.
They have to celebrate it peacefully. And so, we agree with that.
Tila kinokontrol at inuukupa na umano ng P N P ang K O J C sa kabila ng Temporary Protection Order ayon kay Attorney Torreon. Sinubukan ng G M A Regional T V na kunan ng pahayag ang P N P pero wala pa silang tugon. May kuha ring video ang taga K O J C na ginawa umanong command post ang cathedral. Itinatanggi ito ng pulisya.
No, there's a yellow line. May yellow line. So, but there's an ongoing investigation.
Naging command center daw yung cathedral?
Command center?
O, ginawang
Cathedral? No, the command center is nasa region.
Sinubukan din daw ng P N P na maipuslit umanong pampasabog sa loob ng K O J C. Ayon kay Torreon, isa itong canned grenade na naharang daw ng K O J C members at ng isa sa kanilang abogado.
Okay, yung canned grenade, can you confirm that?
Hindi, hinahanap ko kung sino. They cannot even pinpoint it. Pero just the same, mali yun.
Pero nakuhanan po ng video na police, naka-police
I don't know. I, I don't know. Ini-investigate naman namin.
Nauna na rin kinwestiyon ng K O J C ang pagpapapasok ng mga kahon at iba pang kagamitan ng P N P sa loob ng compound na hindi idinadaan sa scanner. Sagot ng Pro eleven.
This is a legitimate police operations. And um, there is a necessity, for example, sa in this case, yung mga troops on the ground, that uh, meron tayong operational secrecy to, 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 to protect the integrity of the operations, to protect the the secrecy of the operations. There, there's a certain level of, ano, of, of secrecy in the operations.
Naglabas din ang legal team ng K O J C ng larawan. Malalim na hukay sa basement umano ng J M C building sa K O J C compound. Sabi ni Attorney Torreon, gusto niyang kumpirmahin kung si P N P Chief General Rommel Marbil ang nag-utos ng paghuhukay. Sa isa pang video ng K O J C, may mga tunog ng mga drilling equipment at mga tao sa gusali. Sinagot naman ito ng P N P.
Wala kaming informa- information tungkol dyan. And then, hindi rin lahat ng mga tactical and strategic movements ay uh, pinapaalam for para po hindi na ma-jeopardize ang operation namin.
Are you really drilling into the bunker of Pastor Quiboloy?
No information on that.
Uh, what are other ways you employ?
Other ways uh, is human intelligence, reliable source of information, and of course, uh, the technical support that we are getting, that be- are being used uh, by our uh, police officers.
Kent Abrigana ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kakasimula pa lang ng ber months pero taas presyo agad sa liquefied petroleum gas o L P G ang bumungad sa mga consumer. fifty-five centavos ang dagdag singil sa kada kilo ng L P G ng Petron at Solane. Ito na ang ikatlong sunod na buwan na nagpapatupad ng taas singil ang mga kumpanya. Sa tansya ng Department of Energy, nasa eight hundred forty pesos hanggang mahigit one thousand pesos ang presyo ng kada eleven kilogram na tangke ng L P G sa Metro Manila.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.